Hindi nagpadawi. At ito lang guys ang nadawi natin. Ngayong araw, apat na pinggan lang.
Ini kerja atras. Kali kalan sa. Tusi. Tiga.
Okay na. Hello po, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Masyado matumal. Pagkatapos ng bagyo guys oh. Apat na pinggan lang. Ah, na ano siguro sa alon. Yung mga isda. Hindi nagpadawi. At ito lang guys ang nadawi natin. Ngayong araw, apat na pinggan lang. At maraming salamat guys sa panood. Bukas naman ulit. Maraming salamat. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.